Ayan, ayan, good morning, good morning, good morning mga idol. Ayan, papakita ko na sa inyo yung natapos kong tinabasan. Ayan, oh, hanggang dito yan siya, oh. Ayan. Ayan. Ayan, ganito kalawak mga idol yung taniman ng bayaw ko. Ayan, oh, sinilabang ko nung nakaraang araw. Tapos tinabasan ko. Ayan, oh. Hanggang dito yan mga idol, yung natira kanina. Ito na yun mga idol, oh. Yan, tapos na, malinis na, pwede nang araruhin at taniman na. Yan, ito. Ito yung natira kanina. Yung binakbakan ko ng pagtabas mga idol. Ayan, oh. Yan. Pag natuyo na to, masunog na siya, di pwede nang araruhin to. Yan, dalawang oras ko lang binakbakan to mga idol. Yan. Yan, mga dulo-dulo na lang natira na yan. Yan, kasi tinanggal ko rin itong mga puno na to. Yung mga kahoy na to kasi mga gamit din to mga idol, mga panggatong. Ayan. Ayan, oh, ganito niya, no. Yung dulo na yun, hindi ko na muna tinabasan, pahuli na yun. Kasi alanganin na. Ayan, oh, ganito, no. Ayan, yung dun banda naman mga idol ay hindi na kailangan tabasan yun kasi madala naman sa pag-araro yun. Ayan, ngayon biglang uminit mga idol. Kanina ay basang-basa ako sa ulan. Tsaka pawis. Eh, sadyang walang magagawa. Talagang ganitong buhay sa probinsya. Pag hindi ka magsipag, gutom ka. Pero kung kahit saang lugar ka pumunta, pag talagang tamad ka, walang tutulong sa'yo. Talagang gugutumin ka. Walang papansin sa'yo. Ayan. At ako'y pauwi na rin mga idol at pag-uwi ng bahay, maglalaba na naman. Tambak na yung labahin ko. Wala pang tagapaglaba. <laughs> Pero kahit naman may tagapaglaba, eh, naglalaba din pa rin naman ako. Siyempre ganun lang buhay, tulungan. Sa gawaing bahay, gagawin din natin. Ayan, kahit saang trabaho, basta't magtulungan. Ayan, hanggang dito yan mga idol, oh. Ayan, ito hindi na kailangan tabasin yan, oh. Ayan. Basa sa pawis, basa sa ulan. Ayan. Nakahapo din.
Ito sana mga idol eh, susunugin na lang to. Kaso ito lilinisin muna ito at may mga nyug pa. Baka madamay yung nyug, sayang naman. Ito yung pang suporta sa pagkain itong bunga ng nyug. Yan mga idol, oh. Ito, tinab to, tatabasan din to. Yan, ito tinabasan ko rin to. Ito yung mahirap na akyatin ng puno ng nyug mga idol. Kung nakakita na kayo, papakita ko sa inyo. Ayan oh, puno ng bunga. Ayan, oh. Tingnan mo mga idol, lapat na sa lupa. Ano kaya kung kaya mong akyatin to? Ayan oh, lapat na sa lupa ang bunga. Ito yung tinatawag nilang pangalan na bilaka na nyug. Hanggang tuhod lang ang puno mga idol. Ayan oh. Ayan, yung isa na yun tabasin pa. Tatabasan din niya, linisan. Para pagsilab ng mga damo na to hindi sila madadamay. Ayan. Kaya mga idol, hanggang dito na lang tong aking munting video. Huwag niyong kalimutan na mag-follow sa aking Facebook page mga idol. Tsaka like and share na rin. Mag-comment. Maraming salamat po. Sana sa mga kapwa probin- probinsyano dyan, sana isuportaran nyo ako sa nakarelate ng buhay probinsya mga idol. Mga fresh na hangin, mga sariwang pagkain mga idol. Yan, maraming salamat po sa panonood.